Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. I'm very very sorry. Mga 2 to 3 days hindi po ako nakapag-upload ng video dito po sa aking Facebook page at YouTube channel because of the Bagyo Tino na tumama dito sa Visayas. Alam nyo guys, sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ano ba ang aming karanasan bilang pamilya, bilang ang inyong lingkod, si Mr. Pomperada, sa Bagyong Tino. Kung bago lang kayo sa aking page at YouTube channel, kung gusto nyo ang mga content natin, paki-like lang po, subscribe sa YouTube, paki-follow po dito sa ating Facebook page, no? Typhoon Tino or Bagyo Tino ay napakalakas pong klaseng bagyo, no? Ulan, hangin, pero dito sa Bacolod, naranasan namin, grabe talaga ang kanyang hagupit, no? Especially sa hangin. Maraming puno ang natumba, maraming bahay ang nawasak, may mga buhay na nawala. At saka pinakamahirap talaga guys ay mawala ng elektrisidad. Alam naman natin na imposible naman sa isang lugar na walang puno. Expected talaga natin na every time that there is a strong typhoon, malakas na ulan, hangin, may mga puno talaga tayo na malalagas. Especially ang malalaking puno, no? Because sa hangin at iba pang mga factors. Dito sa Bacolod, no, in-announce ng ating mahal na mayor, si Mayor Greg Gasataya, na signal number 4 during sa pag-atake talaga ng bagyo by ano yata, Wednesday, no? Grabe. So, isa pong nakita ko na problema, no, every time that there is a strong typhoon that hits here sa Pilipinas, no, especially dito sa Bacolod kung saan ang sentro ng bagyo ay baha, kakulangan ng first aid, kakulangan ng mga preparation, yun talaga, no? At saka very relevant talaga ang flood control na project. Kung ang flood control project ay hindi po kinurakot, no, ng mga politiko, ng mga kontraktor, malaking tulong sana na maiwasan ang mga grabeng baha, especially sa Cebu, no? Mga sasakyan, mga ari-arian, mga buhay, at kung ano-ano pa, no, na sinira ng bagyo. Alam natin guys, ang bagyo, tulad din ng lindol, ay acts of God. Wala po tayong sisihin dyan kasi nature, call of nature po yan. Pero sa ating bilang tao, kailangan natin ng preparasyon. Kahit walang sakuna, preparado tayo at ayusin natin kung anong pwede nating ayusin sa ating bahay, pag-stock ng pagkain, Pag-charge ng mga power bank, generator kung may pera kayo. Kami wala kaming generator, okay lang. At makinig palagi sa mga announcements sa radyo or hindi naman masyado o kayo hilig sa radyo, sa Facebook, no? May iwasan lang natin ang fake news para magabayan po tayo, no, kung may mga pararating na mga bagyo katulad ng Tino, no? Ang Pilipinas, guys, ay isa sa pinaka nasa sentro po tayo, no? Sa ating equator, palagi po tayong dinadaanan ng bagyo, no? So dapat maging handa po tayo palagi at sana lang po guys, no, huwag natin iasa lahat sa ating government. From our end, gumawa rin tayo ng mga paraan para maproteksyonan ang ating kalikasan, no? Iba kasi pinapatay ang mga punong kahoy, hindi na nagtatanim, deforestation, tapon ng mga basura kahit saan. Kung may mga malalakas na ulan, pabalik din sa atin ang ginawa nating pagtapon ng basura kahit saan. At saka dapat din natin bantayan, no, ang mga proyekto ng ating pamahalaan, no? Grabe talaga ang korupsyon, no? Bumabalik rin pala sa atin kung ano ang ating ginawang pagpabaya sa ating kalikasan, korupsyon sa government at iba pang. Nakakalungkot din guys, no, na nakita ko na every time na may mga sakuna, mga bagyo, nagte-take advantage din ang ating mga kapatid na negosyante. For example, gasolina. Before, 56, 57, dito sa Bacolod, meron nga nagbebenta 60, 61, 63, even 73. Ito talaga ang isa ring malungkot na realidad na ang iba nating mga kapatid na mga negosyante ay nagti-take advantage, no, sa mga sakuna instead na tulungan ang ating kababayan. I don't know kung bakit nasikmura nila na mag-take advantage sa oras ng kagipitan at sakuna, no? Kasi alam nila mapipilitan din ang tao bumili ng gasolina sa kanilang mga sasakyan or saan pa gagamitin. Sana po wag po ganun guys, no? Kasi, well, advantage nga sa inyo pero karamihan ay apektado, no? So, nakita ko rin mga panic buying din, no? Pumunta kami sa isang mall dito sa Bacolod, nakita ko ang tinapay naubos nga, bili. Okay, ang mga basic commodities, no? So, sa akin lang, advice ko lang, kung may extra money kayo, bili na kayo ng mga pagkain dyan, canned goods, no? Tinapay, para kung may mga sakuna, hindi kayo makalabas sa bahay, hindi na kayo, anong tawag yun, panic buying, pupunta sa mga malls or sa mga supermarket, no? Yun po. At saka palagi po tayong aware sa ating kapaligiran, no? Especially may mga brownout, ingatan din natin ang mga kandila. Huwag nating iiwan lang dyan kasi iba, kahit may bagyo, may nasusunog pang bahay. Accidents do happen, pero pwede po yung nating iwasan. At saka palagi nating guys tandaan, may bagyo man or wala, dapat po tayo magtabi po tayo ng pera. Bakit po? Kasi kung may mga power interruption, walang kuryente, ang mga ATM machine guys, hindi yun mag-ooperate. So kung may pera kayang nakatabi na pera, pwede yung gamitin, hindi mo na kailangan mangutang <laughs> or pumila, no? Kasi minsan kasi mangutang, cash, may mga interest pa, etc., no? Kahit maliit na salapi na maitatabi nyo, kung tuloy-tuloy ang pag-save nyo ng pera, kahit konti, lalago din yan. Believe me, yun po ang ginagawa ko rin, no? At saka priority natin ang mga basic commodities, no? Bigas, ulam, kandila, flashlights, mga power bank, or ano-ano pa, para at least kung may mga upcoming na mga bagyo, heavy rains, ay prepared na po tayo, no? So yun lang po guys, nagpapasalamat din ako sa Panginoon na hindi masyado grabe din ang damage na dinala ng Bagyo Tino dito po sa Bacolod City at sa iba pang mga cities at municipalities dito po sa Negros Occidental, no? At Oriental, no? NRI. So yun lang po, kung anong ma-experience nyo, pakilagay lang po sa ating comment section ng ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta sa aking mga videos. Shout out pala sa aking kaibigan, nag-request po siya, si Sir Chris. Alam mo na yon kung <laughs> saan ka, no? Nasa ibang bansa po si Sir Chris, no? Mabait nating kaibigan at very joyful. Sir Chris, ingat kayo dyan, no? Kung sa ibang bansa, no? So sa iba dyan, no, na nakikinig, shout out lang. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan at manalangin po tayo palagi at always do our best in our life, no? Until then, kita-kita po tayo sa susunod na video. Ito naman po ang kaibigan nyo, si Jake. Paalam guys!